Wala na talaga oh. Hirap na talaga to malinisan. Sirang-sira talaga. Yun oh. Yung mga sin, yung mga yero. Yun. Wala na. Dinaanan talaga ng bagyo.
Pwede na, pwede. Pasok, intro, diretso, let's go!
Boy Trip Official. Ay, Boy Trip Vlog.
Just keep guys. Shout out ya, Boy Tripping, subscribe, like and subscribe. Alright. Yo, what's up mga kapatrip? Alright, panibagong araw at panibago na namang tripping ang matutunghayan niyo. So, alright mga kapatrip, andito po tayo sa Isla Pag-asa kung saan tagal ko na dito hindi nakabalik. At dyan mismo, dyan, sabi ng may-ari ng lupa nito, dahil hindi sa amin to, so pinatira lang po tayo mga kapatrip. So sabi po ng may-ari, dyan lang daw kami para ano, para ano lang, malapit-lapit lang sa kalsada dahil doon pa yung area ko, yung sa isla. So sabi po ng may-ari, shout out sa iyo ma'am, salamat po. Sabi po ni ma'am, pwede na din tayo dito makatayo ng kubo, maliit lang na kubo para maka ano din, makabantay. So maka ano din sa kaniyang bahay dahil parang marami kasing mga tanim dito. So yun, patuloy po tayo doon sa isla. Samahan niyo po ako mga kapatid. Yan mga kapatrip, samahan niyo po ako at tayo po ay pumunta sa isla dahil tagal na natin. Tagal ko nang hindi nakapunta doon. No? So may bagyo nga dumating dito sa Mindanao o diyan sa Luzon, Visayas, Mindanao naman tinamaan yung bagyong ano, yung bagyong Kristine. So tingnan ko kung ano nangyari sa kubo. Sa kubo na talagang pinatira sa atin na hindi pa natiran. <laughs> So, yun. Let's go. Puntahan natin yung area kung ano yung mga nangyayari doon. Baka na ano na yun ng mga kahoy. So, marami kasing mga punong kahoy dyan. So, let's go mga kapatid. Let's go. Pakita ko sa inyo yung daan ha. Yan. Right. Madamo dito, madamo. Puro biyag. Sana walang ahas dito. Yun. Alright.
Oh, biyag. Yan oh. Yan, tingnan nyo kung gaano kasukal dito. Yan. Shoutout sa mga mangga. Ang ganda dito mag-standby pohon. Pag dito na tayo makatira. Uy. Ano? Let's go. Parang kinabahan ako ah. Puro biyag, sana wala mangyayari dito. Yan oh. Diyan tayo mga kapatid. Yan. Alright. Medyo madamo talaga dito. Wala na. Hindi na makita yung daanan. Whew. Yan. Yan. Talagang hindi na talaga makita yung daanan. Ano? Oh, madamo na talaga sa isla. Oh my God. Yan. You know. Sobra, biyag. Nakatakot talaga. Ako lang mag-isa dito. Yan po. Puro biyag, sana wala po mga ano dito, mga kaibigan nating ahas. Uy. Puro biyag. Wag naman po sana. Nag-vlog lang po ako. Yan. Yan. O kalikasan. Shout out yung ating bahay-bahay dito. Yan, dami ng damo. Yung bahay kubo, oh. Yan. Alright. Ayan po, nandito na po tayo sa isla mismo. Yung saan ako nagtatanim. Shout out din sa aking kubo. Tagal ko nang hindi nalinisan. Tarang ano na. Hindi na tayo matirahan yan. May nakano na tayong siguro dyan. Nakauna na, nakatira na. So, yan. Ito po. Cool, yan.
Yun, oh. Wala na. So ito pala, so sana kita ng aking vlog. Dito po ako nagtatanim at nagsasayaw-sayaw niyo. Ayan ang area na to. Ayan, wala na. Yun. So yung bahay wala na. Wala nang bubong. <laughs> So dito pala ako nagtatanim ng mais, lahat-lahat na, wala, damuhan na talaga. So let's go, puntahan natin yung bahay mga katpatrip. Puntahan natin kung ano talaga ang itsura para makita naman sa may-ari na talagang hindi ko pa natirahan, eh wala, sira na. So let's G, yan o. Ano? Shout out sa kubo. Hey, wala na talaga dito. Oh. Talagang ano na. So wala na talaga, oh. Hirap na talaga to malinisan. Sirang-sira talaga. Yun, oh. Yung mga sin, yung mga yero. Yun. Wala na. Dinaanan talaga ng bagyo. Wala na talaga, oh. Alright. So, yun po no mga kapatrip. Talagang yung mga yero talaga ay nagliparan talaga. Oh, dami pang mga ano, mga malaking langgam, yung mga aliwang. So, you know. Yan ah. Talagang lumilipad talaga yung yero. Yan oh. Ayan oh. Ish.
Ah. Akyat po tayo. Akyat. Oh. So yan po mga kapatrip, no? Talagang sira ng sira talaga na dito sa area. You know, marami na talagang nagliparang mga yero. Oh, wala na oh. Shout out oh. Oh. So yun lang po mga kapatrip. Ayun. Talagang inayos ko pa tong bahay na to, nakita sa vlog. Hindi ko po natirahan dahil po malayo at saka madilim dito. So yun oh. Inabutan pa ng bagyo. Talagang wasak yung bubong.